Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa malalim na tradisyon ng mga Pilipino, lalo na sa mga baryo kung saan nananatiling buhay ang kultura ng anting-anting at mga hiwaga ng kalikasan, may dalawang uri ng kahoy na madalas banggitin ng mga matatanda at ng mga antingero: ang pandakaking itim at ang dignum na kahoy. Kapwa sila may kulay na nangingibabaw na itim at kapwa pinaniniwalaang taglay ang kapangyarihan laban sa mga puwersang hindi nakikita ng karaniwang tao. Ngunit bagaman magkapareho sila ng kulay at pinagmulan sa kalikasan, may malinaw na pagkakaiba ang kanilang gamit, anyo at paraan ng pagdadala ng proteksyon at paggagamot. Ang pandakaking itim mga ka-horror ay isang uri ng kahoy na likas na itim ang kulay, madilim, buo at matibay. Madalas itong ginagawa bilang palawit sa kwintas, isang bagay na sinasabit at laging kasama ng may-ari saan man siya magpunta. Ang pagiging palawit nito ay mahalaga, laging nakadikit sa katawan, laging nakapwesto sa dibdib o sa lugar na pinakamalapit sa puso, at nagsisilbing unang tumatanggap ng anumang masamang enerhiya na maaaring dumapo. Pinaniniwalaan na ang pandakaking itim ay isang malakas na pangontra laban sa kulam, barang, sumpa, palipad hangin at iba pang uri ng masamang saloobin na ipinupukol ng tao o espiritu. Hindi lamang ito nagsisilbing proteksyon laban sa mga espiritual na panganib, kundi pati na rin sa laban sa mga masasamang tangka ng kapwa-tao gaya ng inggit, galit o masamang hangarin na nagbubunga ng disgrasya. Sa larangan ng panggagamot mga ka-horror, ang pandakaking itim ay ginagamit ng mga albularyo o antingero bilang kasangkapan upang mapawi ang karamdaman ng pinaniniwalaang may halong espiritual na sanhi. Maaaring ilapat ang palawit sa bahagi ng katawan na masakit habang dinadasalan o ipatong sa noo ng pasyente upang maibsan ang lagnat na dulot ng usog o tinatawag na masamang hangin. May mga naniniwala rin na ang kahoy na ito ay kumikilos bilang sisidla ng enerhiya na kumukupkop at humaharang sa sakit. Hinihigop nito ang negatibong puwersa upang makalaya ang katawan sa bigat ng karamdaman. Dahil dito, ang pandakaking itim ay hindi lamang ordinaryong kwintas na pampaswerte, kundi isang buhay na kalasag na daladala sa pang-araw-araw na laban ng tao laban sa sakit at panganib.
Kung ang pandakaking itim ay isinasabit at pinapasan, ang dignum na kahoy naman ay karaniwang inuukitan. Ito'y ginagawang tila medalyon na may mga imahe, mga simbolo, at mga Latin na orasyon na inukit ng buong debosyon. Ang mga ukit na ito ay hindi basta palamuti. Ito'y nagsisilbing sisidlan at tagapagdala ng mga panalangin at basbas. Kaya kapag dala ng isang tao ang dignum, dala rin niya ang mga dasal at panalangin na nakaukit sa kahoy. Pinaniniwalaang ang mismong anyo ng dignum ay nagiging buhay na paalala ng presensya ng Maykapal at ng mga gabay na espiritu na laging nagbabantay sa may-ari nito. Tulad ng pandakaking itim, ang dignum na kahoy ay ginagamit bilang pangontra sa kulam, barang, sumpa, malas at disgrasya. Ngunit higit pa rito, ito rin ay isang mahalagang kasangkapan sa panggagamot. Madalas itong dinadala ng albularyo sa mga ritual kung saan inilalapat ang dignum sa katawan ng may sakit habang binibigkas ang mga dasal o orasyon. Dahil sa mga ukit na nasa ibabaw nito, pinaniniwalaan na ang dignum ay hindi kailangan dasalan araw-araw. Ang mismong mga orasyon na inukit dito ay patuloy na kumikilos at dumadaloy. Animoy may sariling pagdarasal na nagmumula sa kahoy. Dahil dito, ang dignum ay hindi lamang isang bagay na daladala bilang proteksyon, kundi isa ring banal na kasangkapan na buhay ang bisa. Bagamat parehong itim at parehong ginagamit bilang pananggalang at panggagamot, malinaw ang kanilang pagkakaiba sa paraan ng pagpapahayag ng kapangyarihan. Ang pandakaking itim ay isang palawit, praktikal, laging nakasabit handang saluhin ang anumang negatibong puwersa bago pa ito tumama sa tao. Ito'y parang kalasag na nagiging bahagi na ng katawan ng may-ari. Samantalang ang dignum na kahoy ay isang kahoy na inukitan na tila isang medalyon, sagradong bagay na nagtataglay ng dasal at simbolo. Hindi lamang kalasag kundi isa ring sisidla ng pananampalataya. Ang pandakaking itim ay madaling gamitin, isinusuot lamang at dala-dala saan man. Samantalang ang dignum ay mas malalim ang pagtingin. Ito'y pinagbubuhusan ng dasal at pananampalataya, kaya't nagiging mas matibay ang kanyang presensya bilang kasangkapan sa panggagamot. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, iisa ang layunin ng dalawang kahoy na ito, ang magbigay ng proteksyon, pangontra at kagalingan sa mga taong naniniwala. Kapwa sila ginagamit lamang sa kabutihan at pinaniniwalaang kapag ginamit sa kalokohan, pandaraya o masamang hangarin, mawawala ang kanilang bisa at iiwanan ng mga espiritual na gabay ang may-ari. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa material na anyo lamang, kundi sa paniniwala, dasal, at pananampalatayang ibinubuhos ng tao sa paggamit nito.
Ang pandakaking itim at ang dignum na kahoy ay mga paalala na sa gitna ng panganib, may mga bagay na mula sa kalikasan na nagsisilbing sandata at kalasag. Hindi sila basta kahoy lamang. Sila'y mga gabay, mga kasama, at mga kasangkapan ng isang pananampalataya na buhay pa rin hanggang ngayon. At sa bawat pagbitbit ng pandakaking itim sa anyo ng isang kwintas, at sa bawat paghawak ng inukitang dignum na puno ng mga orasyon, naroon ang tiyak na pag-asa na may puwersang mas mataas kaysa sa lahat ng kasamaan. Isang puwersang handang magligtas, magpagaling at magtanggol. So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.